Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong-trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila. The music and news. Authority. Mga kabrigada ng ating one time the new Filipino time, alas sa isna ng gabi. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa, sa buong bansa. Na ito na ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM, Manila. Drive Max. Max. Umaangal na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. <tong noise> sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Comelec, formal nang nag-convene bilang National Board of Canvassers. Mga mananalong senador at party list, target may proklama sa Sabado. All body naman, nanindigang walang dagdag bawas sa resulta ng halalan matapos ang pagbaba ng bilang ng mga boto. 98% ng transmitted votes natanggap na ng PPCRV. Ilang satisfied naman daw sa mga resultang lumabas sa halalan ngayong taon. At immigration records ng foreign suspect sa pagdukot at pagpatay kay Anson Ke, pinasisiyasat ng isang kongresista. Drive Five -lita. Five -lita. Buong puso Kasama ang buong ng News FM Philippines. Philippines in the heart of changing lives helping and inspiring people to achieve a better life Sama ang lakas ng Dry Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ay Dry Max. Brigada Balita Nationwide. Dry Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Martes, May 13, 2025, kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, official na pong nag-convene ang Commission on Elections o COMELEC para magsilbing mga National Board of Canvassers o yung NBOC. Ibig sabihin, opisyal nang ikakanvas o bibilangin ng mga boto. Ito ay para sa mga Certificate of Canvas o COC, ang ofisyal po na bilang. Iba pa ito sa mga partial and unofficial counts na pinopost ng media at iba pang partners na mula naman sa mga election returns. Ang uunahin sa canvassing ay ang mga boto para sa overseas and local absentee voting. Samantala bago magumpisa ang NBOC, sinabi naman ni Comelec Chairperson George Garcia na inaasahang may puproklama ang mga mananalong senador at party list ngayong Sabado o di naman kaya ay sa linggo. Depende pa naman sa poll body kung ang ipro ay ayang kompleto ng labing dalawang panalong senator-elect o yung magkakaroon muna ng partial proclamation. Highbacks. Climax, Brigada Samantala, pinawi ni Commission on Elections o Comelec Chairperson George Garcia ang pangamba ng publiko sa nangyaring tilay biglang pagbabawas sa bilang ng mga boto. Sa pulong balitaan, idiniin ni Garcia na walang dagdag bawas sa mga bilang. Anya, ang napaulat na duplication sa mga boto ay hindi galing sa opisyal na bilang ng poll body dahil mag-uumpisa pa lang silang mag-canvas ng Certificates of Canvas ibig sabihin. Kaya rin hindi agad nagtugma ang nakapost sa kanilang mga website mula sa mga unofficial counts ay dahil hindi sila maari pang maglabas ng rankings at suma ng mga boto. Maalala kasing mataas na ang dapat mataas na. Dapat kagabi ang bilang ng mga boto, pero nabawasan ito dahil sa hinihinalang na dobling bilang. Ang bilang na ito ay nag-reflect sa partial unofficial tali na inilalabas ng mga media outlets. Aniya, hindi nalinis ng mga ito ang program at data bago nilabas sa publiko. Max. Max, Brigada Bandita. Nationwide. Nationwide. <try> Ang DICT naman, walang naitalang tangkang hacking sa Comelec. Brigada Maricar Sargan, ibrigada e mo. Brigada. brigada. <try> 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 report. Walang naitalang tangkang hacking o phishing sa sistema ng Commission on Elections sa katatapos na halalan ayon sa Department of Information and Communications Technology. Ayon sa DICT, maging ang itinatag na 24-7 Threat Monitoring Center ng pamahalaan ay walang na monitor na anumang cyber attack laban sa Comelec system. Sa bagong Pilipinas program, sinabi ni DICT spokesperson, Assistant Secretary Renato Paraiso, na patunay ito ng pagiging epektibo ng paghahanda at technical mga hakbang ng Comelec. Anya, malinaw itong mensahe sa mga grupong posibleng nagtangkang manggulo na seryoso ang pamahalaan sa pagsigurong ligtas ang halalan. Gayunpaman, inamin ni Paraiso na may mga insidente ng misinformation na kanilang namonitor at agad na inaksyonan. Ilan sa mga ito ay ang maling impormasyong ipinakalata na nagsasabing na ilipat ang petsa ng halalan mula May 12 patungong May 10. May mga naitalarin deep fake content na naglalayong siraan ang ilang kandidato. Ayon kay Paraiso, mabilis na tinugunan ang pamahalaan ng mga insidenteng ito at agad na na-take down ang mga servers na pinagmula ng maling impormasyon. Patuloy naman ang pagbabantay ng DICT upang masigurong ligtas ang cyberspace ng bansa, lalo na sa panahon ng halalan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority. Facts. Brigada Balita. Nationwide. Samantala, 98% ng transmitted votes natanggap na ng PPCRV. Brigada digo Studio, i-brigada e mo. Brigada. Live report aabot na sa 98% ng transmitted vote ang natanggap ng transparency server ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. Ayon sa PPCRV, nasa 91,029 presents na sa buong bansa ang kabilang rito. Sa isang press conference, nagpasalamat si PPCRV spokesperson Anna Singson kay Comelec Chairman George Irwin Garcia sa pagtupad na pangakong ibibigay ang data. Nauna na nagpahayag ng pangamba ang PPCRV matapos ma ma-access lamang ang 79% ng datos habang may 98% access na ang COMELEC. Samantala, may 2,314 election returns na ang nasa command center ng PPCRB sa Maynila. Kabilang dito ang sa Quezon City, Makati, Maynila, Pasay at Mandaluyong. Inaasahan naman ngayong Martes ng gabi, matatanggap na nila ang ERs mula sa Luzon at Visayas habang posibleng namang abuti ng dalawang araw pa bago makarating ang ERs mula sa Mindanao. Ang naturang mga ER na may QR code ay gagamitin para sa isinasagwang audit ng PPCRV kung tugma ba ang transmitted results sa printed ER in the heart of changing lives. Ako, si Brigada Jico Custodio ng 15.1 Brigada News sa Manila, the Music News Authority. Max. Strike right, Max. Brigada Balita. Nationwide. Mga kabrigada, nangunguna pa rin sa partial at unofficial results ng senatorial race ngayong gabi si Senador Bongo na may mahigit 26 milyong na boto at sinundan po yan ni dating Senador Bamakino na may halos 21 million votes at pumapangatlo naman si Senador Ronald Bato de la Rosa. Umapangapat naman si Erwin Tulfo habang nasa panglimang pwesto pa rin si dating Senador Kiko Pangilinan. Kasama rin, o kasama rin sa listahan sa top 12, sinadating Senador Ping Lacson, Tito Soto, Pia Caetano, Camille Villar, Lito Lapid at Amy Marcos. Samantala bahagyang naiwan naman sina Ben Tulfo, Bong Revilla at Abibinay eh. sa labas po yan ng Magic 12. Sa ngayon nagpapatuloy pa rin ang bilangan ng boto para naman sa final results ng halalan. Imax. Imax presa at masaya. Ito ang paglalarawan ni presumed Senator Bam Aquino sa partial and unofficial tally ng mga tumakbong senador sa naganap na midterm elections. Nakuha kasi ni Aquino ang ikalawang pwesto sa senatorial race na may higit 20 milyon na boto, sumunod kay Senator Bongo na may higit 26 milyon. Ayon sa kanya, sobrang unexpected ng naging resulta. Kahit anya ang kanyang team ay hindi inaasahang magiging ganito kataas ang makukuha nilang suporta. Samantala, isang miracle naman umano para kay dating Senador Kiko Pangilinan na nakakuha rin siya ng mataas na boto. Kasalukuyan siyang nasa ikalam, ikalimang pwesto sa partial and unofficial tally sa mga nanalo sa pagkasenador at may higit 15 million votes. Ayon kay Pangilinan, hindi rin niya inaasahan ang resultang ito dahil batay sa mga nagdaang surveys, wala siya sa top 12. Sa huli, pinasalamatan at kinilala ni Aquino ang mga kabataan na aniya ay naging malaki ang ambag sa pagkapanalo nila nang katandem niyang si Pangilinan. IMAX. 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 Nature -wide. Nature -wide. So Mga kabrigada, sinuspindi naman ng Commission on Elections o COMELEC ang proklamasyon ng ilang kandidato mula sa iba't ibang posisyon sakaling sila ay manalo. Ito ay matapos nga lagdaan ng ahensya ang suspension orders sa proklamasyon ng labing siyem na kandidato mula sa iba't ibang posisyon. Ang natulang disisyon ay kaugnay ng naging paglabag ng mga politiko sa omnibus election code noong panahon ng kampanya. Kabilang naman sa listahan na inisyuhan ng suspension ay ang tumatakbo sa pagiging kunsihal ng ikalawang distrito ng Maynila na si Darwin Sia at tumatakbong first district representative ng Marikina na si Marcy Chudoro. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, Pinag-aaralan na kung ilan pa ang idaragdag naman sa naturang listahan. Max. Fright Bandita. Nationwide. Nation Pinumpirma ni Commission on Elections o Comelec spokesperson attorney John Rex Laudianco na maaring iproclaim si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang mayor ng Davao City. Ito ay kahit na nakadetain ang mayor elect sa ICC sa The Hague sa The Netherlands. Aniya, ceremonial lang naman ang proclamation at maaari pa rin itong ituloy kahit hindi physically present si Duterte. Ayon kay Laudianco, wala silang natatanggap na kautusan mula sa anumang korte o komisyon na hindi siya dapat ma-proclaim. Dagdag pa nito, kung walang order of suspension of proclamation ng isang kandidato na nanalo sa halalan, ita talaga ito. Sa kabila nito, sinabi ni Laudjanko na ipauubayan na nila sa DILG ang assumption ni Duterte sa kanyang office. Max. Max. Brigada Bandita. Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, ang ilang butante naman. Abay, satisfied naman daw sa mga resultang lumabas sa halalan ngayong taon. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo. Brigada. Brigada. <b -b report. Kinumpirma ng ilang botanteng Pilipino na kontento naman sila sa mga resultang lumalabas mula sa naging botohan kahapon para sa 2025 midterm election. Kabilang na nga sa naging masaya rito ay si Tatay Nelson dahil nakapasok daw ang kanyang idolo na si Senator Christopher Bongo. Satisfied po ba kayo dito sa resulta initial? Okay naman po kasi yung sinasabi ko kanina, yung bin, yung napupusuan ko sa mga senador eh pumasok naman karamihan. Tuwang-tuwa naman din ko dahil yung idol ko si Bongo, talagang pumasok mm -hmm. ka, si Dela Rosa. Mm -hmm. Sir, bakit gustong-gusto niyo po si Senator Christopher Bongo? Eh marami po siyang natulungan nung lalo nung panahon ng pandemic, mm -hmm. yung malasakit program. Okay naman, marami siyang taong natulungan talaga. Pero kung may ilan ang satisfied dito ay may iba naman ang 50-50 tungkol sa usaping ito. Kung i rate nyo sir na 1 to 10, 10 yung pinaka-highest, ano yung ma rate nyo dun sa resulta ngayon? 5. 5. So parang ganun-ganun kayo sir. Uh -huh. Bakit ganun sir? Bakit 5? Siyempre, meron akong mga manok na hindi nakapasok inaasahan mong mananalo. Matapos si proklama ang ilang local candidates sa kanilang kanya-kanyang pwesto, ay umaasa naman ng mga Pilipino na naglukluk sa ito na magsasagawa ang mga naturang kandidato ng ang kanilang mga programang makakabuti sa kapakanan ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News of 40. Samantala 27 na insidente ng karahasan at 43 kaso ng vote buying na itala ng PNP sa katatapos lang na halalan. Brigada Kath Austria, i-brigada mo! Brigada! Report! Umakyat pa sa 27 ang kabuang bilang ng mga insidenteng may kinalaman sa halalan ang naitala ng Philippine National Police. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo, kabilang sa mga naitalang insidente, ang limang pamamaril, isang pagsabog at iba pang karahasang may kaugnayan sa eleksyon. Sa naturang bilang na apat na insidente ang naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kung saan lima ang nasawi at apat ang sugatan. Samantala iniulat din ni Colonel Tuanyo na umabot sa apat na ang insidente ng vote buying sa eleksyon. Kabilang sa mga lugar na may ulat ng vote buying ang Regions 1, to 3, 4A, 5, 6, 7, 8, 9, 11, Cordillera Administrative Region at Negros Island Region. Sa kabuang siyam naput-anim na individual na iniuugnay sa vote-buying, limampu ang naaresto ng mga otoridad habang patuloy ang manhand operations sa iba pang sospek. Patuloy pang investigasyon ng PNP sa mga insidenteng ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the music and news authority. Max, Max, Brigada nationwide, nationwide. Mga kabrigada, yung immigration records naman ng foreign suspect sa pagdukot at pagpatay kay Anson Ke. Pinasisiyasat na yan ng isang kongresista Brigada Haji Caminho e obrigado Brigada, Brigada. <laughs> Pinaiimbestigahan ni Sir del Sur Representative Johnny Pimentel sa Kamara ang immigration records ng tatlong dayuhan na itinuturang sangkot sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Ke at sa kanyang driver. Ayon kay Pimentel, maraming dayuhan na sangkot sa iba't ibang criminal activities ang nakapasok sa bansa sa kasagsagan ng pastillas scam at ito ay maaaring makita sa kanilang mga immigration records. Ipinaalala nito ang nabunyag doon na pastillas scam sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kung saan inilalagay umano ng mga mga dayuhan sa pambalot ng pastillas ang kanilang suhol na pera para sa mga tauhan o opisyal ng immigration. Ito'y upang hayaan lamang ang iligal nilang pagpasok sa bansa. Paliwanag ni Pimentel, malinaw na ipinapakita ng pastillas scam kung gaano na ang katiwalian. Nagsisilbi umano itong daan tungo sa iligal na paglusot sa bansa ng mga dayuhan na banta sa ating pambansang seguridad at hadlang sa mahigpit na immigration enforcement.

Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balita kinalap ng Brigada New South and Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada New South and Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people, to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Lay Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat po sa inyong pagkikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag The Music and News Authority. Authority. Balita Nationwide inyong napakinggan ang Drive Max Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drive Max Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drive Max Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika at balita. At balita, at balita. At balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing lives.